Hi everybody! So paalis ako ngayon. Tamang-tama, kawashing lang ni husband tong service ko, si e-bike. Winashing niya kasi pupunta ako ngayon sa bayan, sa Santa Rosa Bayan para pumunta sa Goldilocks para pick upin yung mga pina-order ni boss na cake para sa aming mga tenants dito. Dito sa kanyang paupahan. Ipapamigay ko po maya-maya lamang. So nagpaalam ako na i-content ko siya or i-vlog ko siya mamaya kay boss. Okay lang daw. Okay lang naman daw. So let's go po. Ang saya talaga pag bagong ligo ang e-bike. Yun lang. At syempre mamaya po pala ay mabibigay din kaming mga ham. At syempre bukod po sa cake na ipapamigay ni boss, meron din pong pahamon. Yearly po yan. Napakabait po ng aming landlord dito sa Dali. Yearly po yan, may pahamon at saka may minsan tinapay na sosyal, minsan cake. Ngayong taon na to, hamon, ham po, tsaka cake ang ipapamigay sa mga tenants. So, ako po yung caretaker dito kaya ako mamimigay. Ayan, let's go! Grabe pala guys. Ano, traffic ngayon, no? Grabing traffic. Oh my God. Ang daming traffic. Ang haba-haba ng traffic. Anong oras pa ako nito makakabalik? So guys, nandito na ako guys. Andito na mi sa Goldilocks. Yay! Hi ma'am. Ma'am, kunin ko na lang yung pina-reserve kong cake.
Ito po, ma'am.
Ayan po, yung balance. Thank you! Ito po lahat na. Po, dito lang po yung service natin. Para cute lang. Thank you, sir, ma'am. Bye-bye! Ayan guys, saktong-sakto. Hi everybody! Ayan na po yung pamigay ni boss sa mga tenants. Finally guys, nandito na ako sa store. Ayan. Gagawin ko na yung mga cards. Thank you. Thank you. So, ay! Log, log, log. Ang hirap naman magsulat. <laughs> Ito lang kamay ko. Sino ba nga yun? Wait lang, huwag mo na. Video ako. Ano?
Mami, wag benta.
Boss tayo, Merry Christmas, God bless.
Wow, thank you po, Boss Wangyo.
Yes.
Happy, happy? Paano ang happy? Thank you po, boss.
Thank you. Merry Christmas. Happy New Year.
Thank you, boss.
Boss, thank you. Salamat po.
Alright. Hi, boss.
Thank you, bo. Ah, ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit.
Boss Wangyo, thank you. Merry Christmas.
Happy New Year po.
And a Happy New Year.
Thank you. Para sa'yo.
Thank you so much.
Yay, may cake na kami. Charot. Wala charot. Okay na. <laughs> Yay, ang saya. Ito po mayaman to. Charot.
Boss Wangyo, Merry Christmas. Salamat po sa cake.
Yay! Happy New Year! Thank you, boss!
Happy New Year.
Sir Julius, bye! Ayan. From Boss Wangyo, bye-bye! Dito kay Burger and dito kay Vape. Dito na ako kay Vape. Yan, Vape Shop.
Merry Christmas po, Boss Wang Yu.
Yan, pabigay na lang kay boss mo, ha. Alam niya na yan. Thank you! Thank you, Vape. Yay! Happy New Year! Thank you po. Wala na, wala na. Last na yan.
Wang Yu, thank you po.
Alright, thank you. Happy New Year.
Boss Wang Yu, thank you po. Happy New Year po.
Happy New Year kay Ma'am Sheila yan. Pabigay na lang. Salamat. Ayan, water station. Thank you. Kanina bilyaran yun. Merry Christmas, Boss Wangyo.
Smile!
Happy New Year. Thank you.
Merry Christmas, Boss Wang Yu.
Bagong gising. <laughs> Thank you. Ito pa ang feeds store niya, business niya. Thank you.
Wala ba kaming cake?
Merry Christmas, Boss Wangyo. Happy New Year!
<laughs> Oh!
Salamat!
Merry
<laughs> Thank you, boss.
Boss!
Uy, magpasalamat ka dun sa isang
Christmas!
Baka, salamat!
cake na alak.
Ay, ay, ko.
Merry Christmas, boss!
Oh, salamat, boss!
Doon sa ano, nalasing ba kayo?
Oo, nala, nalasing kami.
Nalasing kami, boss!
Napakadami nun.
Oo, nalasing kami, oo.
Suka lahat!
Ah, sukay tayo.
<laughs> Thank you, boss.
Boss, papasko!
Salamat, boss.
Thank you po.
Thank you.
Sigurado ba mapapas?
Isasend ko.
Merry Christmas, Boss Wangyo. Maraming salamat po.
Happy New Year! Thank you, boss. Ito yung plastic center. Bye!